Ito ang, wow, pampabata yata ito eh. Hmm? Yun! <laughs> Ano, nandito na naman yung aking paboritong ano, palaka. Palakang bukid. Tapos meron din akong ulam na bulalo. Ayan oh, wow. Tapos meron akong adobong kambing. Nakatikim na ba kayo ng adobong kambing? Meron din tayong alimango. Hmm. Lasang manok. Ang ano, grabe. Grabe, ibang klase talaga. Kita nyo, pagka ganito yung ulam, napap nagginagana <laughs> tayo kumain. At ah, mm, sarap. Mm. Tikman naman natin itong kambing. Yung lasa ng kambing. Sarap. Adobong kambing. Wala siyang anggo. Ito ang, wow, pampabata yata ito eh. Hmm? Yun! <laughs> Hmm. Sa inyong lahat, sa mga nanonood sa atin, baka masobrahan po ako ng kain. So, yan po sa inyong lahat. Thank you very much for watching. At uh, I'll see you soon. Mwah, mwah, mwah.